Habang naglalakad tayo sa landas ng Ebanghelyo ngayon, dapat tayong magalak at maging masaya sa anumang gawain ng Diyos. Sa ating buhay ng pananampalataya, hindi tayo kailanman dapat na gumawa ng anumang bagay na kinasusuklaman ng Diyos. Ang lahat ng bagay, mula sa panginili ng Sabbath, ay dapat na magdulot ng galak at saya sa ating buhay. Sabbath na bukas, kaya dapat akong maglinis ng aking isipan at katawan sa harapan ng Diyos. Sasamba ko sa Diyos ng banal para makatanggap ng mga dakilang pagpapala mula sa Diyos sa sanlinggong ito. Alamin natin ang tungkol sa mga laging gumagawa ng gawain ng Diyos, ng may galag. Buksan natin lahat ang Psalm chapter 119. Kung gagawin natin ng may galak ang bawat gawain ibinigay sa atin sa ating buhay ng pananampalataya, tiyak na magkakaroon tayo ng mahalagang resulta. Gayunman, kung hindi natin gusto o nag-aatubili tayo na gawin ng gawain, tinuturing ito bilang mga problema at kahirapan, hindi tayo magkakaroon ng mahalagang resulta. Tingnan natin ang Psalm chapter 119 verse 33. Gaya ng alam nyo, ang taong sumulat ng Psalms ay si Haring David. Ituro mo sa akin, O Panginoon, ang daan ng iyong mga batas, at ito'y aking iingatan hanggang sa wakas. Ibig sabihin, kung ito ang katutuhan ng tinuturo ng Diyos, ang mga batas na tinuturo ng Diyos, iingatan ko ang mga ito hanggang sa wakas. Bigyan mo ako ng pangunawa, upang aking maingatan ang kautusan mo, at akin itong susundin ng buong puso ko. Akain mo ko sa landas ng mga utos mo, sapagkat aking kinaluluguran nito. Ibig sabihin, maaari akong sumunod sa mga utos ng Diyos at mamuhay alinsunod sa kalooban ng Diyos. Sa maikling buhay ko, maaari kong makilala ang Diyos, matakot sa Diyos, pumuri sa Diyos, at lumakad kasama ng Diyos. Ano pa ba ang mas magandang kaligayahan at pagpapala kay rito? Pareho ito pag isinasa pamuhay natin ang ating buhay ng pananampalataya. Napakaikli lang ng buhay natin, wala pang isang daang taon. Gayunman, nakilala natin ang banal at mahalagang Diyos, na hindi pa nakikilala ng mga tao sa mundo. Dahil dito, nagagawa nating maunawaan ang animnaput-anim na aklat ng Biblia, na hindi natin alam noon, at may ugnay ang Genesis sa Revelation, at maging sa Daniel, na pag-aaralan din natin ang kamanghamanghang mga resulta ng salita ng Diyos natanggap natin ang kagalakan ng salita ng Diyos, at ang kumpiyansa sa kaligtasan, at nakilala natin ang Diyos. Sa ating maikling buhay na wala pang isandaang taon, pinagkalooban tayo ng Diyos ng pinakamatas na uri ng kaligayahan na maaari nating matamasa. Unawain nating lahat ang espiritual na prinsipyong ito at gawin ang sinabi ni David. Akayin mo ako sa landas ng mga utos mo, sapagkat aking kinaluluguran ang pagsunod sa mga ito. Kung tayo ay ganito, ano kaya ang sasabihin ng Diyos pag nakita niya tayo? Ito ay napakabuti. Ito ay napakabuti. Gaano tayo magiging mapagbiyaya? Maging mga anak tayo na masasabihan ng Diyos na, ito ay napakabuti. Taglayin natin ang ganitong pag-iisip ni David, na nag-iisip, ano pa man ito, ang paggawa ng kalooban ng Diyos ay aking kagalakan, at ang katotohanan na maaari kong purihan ng Diyos ay isang pagpapala. Ang bawat hakbang na ginagawa ko para may pangaral ang salita ng Diyos ay laging nagdudulot ng kagalakan sa buhay ko. Kahit na may mas mahirap pa rito, Ama, kung bibigyan mo ako ng utos, malugod ko itong tutuparin at gagawin. Bakit hindi natin isapamuhay pamuhay ang buhay ng pananampalataya na may ganitong puso? Umaasa ako na tayo ay magiging napakaganda at napakabuti sa paningin ng Diyos. Huwag tayong lumapit sa Diyos na walang laman ang puso. Muli kong inihiling sa inyo na sambahin ang Diyos at umawit ng mga papuri sa Kanya, hindi lang sa pisikal kundi ng may napakabuting puso sa paningin ng Diyos. Nais kong tapusin ang sermon ngayon. Maraming salamat.